Umarap ka.
Tapos dito naman.
Mamaya naman, pagpagayin, marami natin cable.
Ay, iikot lang ba tayo?
Mami!
Hindi! Bababa na tayo.
Oh, mami! Ay, sister, ano, Chapay.
Ay, ang ganda oh.
Ganda naman.
Ayan.
Yeah, video ko kayo. Ayan.
Ayan.
Kami naman videohan mo.
Yeah.
Ay, picture.
Oh, wow. Wow, nakakalo sa ilalim. <laughs>
I love naman si Sister Darling.
Nakalabas na sila?
Nakakalo na tumingin sa ilalim.
Ay, hindi pa lang sila.
Ah, video tayo, video.
Ayan.
Yan, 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 yan.
<laughs> Ikaw na din.
Ganda.
Ayun, ang ganda.
Yun ang dinaanan natin.
Wow!
O, dali. Ayan, ito naman, ano.
Doon ka, tumayo ka.
Yan, kuha mo lahat. Yan.
Kita.
Yan, para bakit? Ayun. Doon pala tayo galing.
Ganda oh.
Hindi na nakita ang ano eh. Ang view.
Ang view. <laughs>
Yeah.
Kasi nag-picture na nag-picture.
Okay.
Hey!
Yan.
Diba?
Ito, okay na.
Ayan, tingin na. Dapat yung may, itapat mo, Brother Michael, sa may katapat na cable din.
Da. Da.
Yan, yan, yan. Malapit na, malapit na. Video ka?
Apa.
Okay.
Tingin, tingin da. Yan.
Diyan.
Yun.
Ah, hindi na ako magpipicture, ikaw na lang.
Parang mas kailangan doon, nando doon. Dali mag-video ka tas dyan nakalagay.
Ay, pwedeng dual to.
Oh.
Dual video.
Oo nga, alam ko ganito din itong atin.
Dual.
May internet tayo.
Dual.
Oo, meron yan.
Meron. Ah, tingin, tingin, tingin.
Pre, pre, tingin dito, pre.
<laughs> Ah, sa dami ko ano, hindi maintindihan ko sa tingin. Ay,
We're on live. We're live on Facebook.
ay ako pala mag-Facebook live tayo.
Yun, naka-Facebook na naman siya. <laughs>
Pero wala akong viewer.
Ay, uya ako.
Ako sa YouTube ako, ha?
Oh, live tayo din.
Okay, okay. Yan, dual.
Ah, nakadual yung ano ka, mirror.
Yan, oo.
Ayan.
Yan.
Asan tayo?
Look at our
Nasa cable kami.
view.
Oh.
Yan ang maganda, ano.
We are here in Hong Kong.
Yes!
Alam mo yung ano yun?
Hong Kong.
Water yun. Ko-connect dun sa bridge na yun.
Oh, yun. Oh.
Ha?
Oh.
Mas maganda dyan, Sister Jopay, kasi dito palitan.
Ah,
Yeah.
Ah,
Yan.
ah.
siya.
Oh.
Yeah.
So tayo.
Yes! Ang ganda ng mga ilalim na rin.
Hi! Yan, oh, ganda.
Let's zoom.
Malayo pa sila. Live.
Zoom natin sila. Yung mga kasama namin. Ayun, nasa isang cable. Let's see.
Yay!
Hi, kaya hi.
<laughs>
Dito na agad dito na
Eh, maganda may view pa, oh. Si Pagoda.
Gusto ko mag-picture.
si Buddha.
Kailangan picture ako.
Dati ko maibalik ang aking camera.
Wow, ang ganda. Parang kalabo na sa iyo da.
Labo ng aking ano din.
Hindi, nag-umois lang yan.
Ayun, si Buddha.
Nag-umois lang. Kasi pag na, iano ko sa...
Ayun ang Buddha, yun. Kita-kita yung ano, yung bundok.
Pero mura na siya sa 1K ah. Ah, $200.
Ay, ang ganda ng view dito.
Magkano nga yun, no?
Ayun, ang ganda ng view, oh.
200, di 1,400.
Oh, sakay nating are?
Oo, di ba? Sulit na.
Ay, aray ko.
Nakatiket ka na sa kakapanawaray.
1-4 daw, are.
Ah.
Ang ganda ng view dito, oh.
Lang. Sabi siya, sige, di mag-bye-bye ka diyan sa ano na yan.
Ayoko na mag...
Alam mo, magkano ka lang.
Hindi nyo na.
Mag-add ka ng panibagong account. Mag-add ka. Tapos ano ka agad, withdraw.
Aray ko.
Nasasakyan 1-4 tapos hindi pa tayo kumakain.
<laughs>
Tapos pagkain, ano na lang ko ano na.
Ayan oh, may mga naglalakad sa ilalim oh.
Apat na pares lang yan. Gawin agad.
Hmm.
Ang pang ano mo, Brother Bo?
Ha?
Ang pang
Yun, ang ganda.
Pair lang yan.
rollover, ano yon? <laughs>
Ay, grabe.
Ay, ari na yon.
Ganda.
Oh, kawawa naman yung walang bayad.
Dito naman tayo sa kabilang side.
Di ba sinasabi mo yung sinabi
Ay, we're done na?
Word.
Hmm.
Eh, may isa pa,
Tapos na yan?
Hindi
Hindi, ayan oh.
pababa.
pa, ayun pa, pababa yan.
Ayun pa.
Hindi tayo, wala tayo pupuntahan dito. <laughs>
<laughs> Saan tayo bababa dito? Yun ang isang kasamahan.
Di. Ayaw nga pala
Iyo.
Station, parang station lang kami.
iikot.
Hindi! Dito lang siya doon.
Gagapang yan doon, gagapang yun.
Iyo.
Ano lang to, full box.
Ito ay parang ano sa maintenance. Pagka ano, pwedeng bumaba rito.
Oo.
Dito, ano, naayos.
Uy, tumataas, tumataas.
Parang chinecheck. Parang chinecheck lang oh.
Uy, ang taas.
Ang ganda nung.
Uy, hala, kailangan mo umupo.
Hala, biglang gagayon. <laughs> Umupo ka, lalagot ka. <laughs> Dito naman, dito naman.
Tataas kami.
Yan, ito ang maganda. Sister Nelia, palit tayo.
Yan. <laughs> Kapit, kapit, sis.
Ay, diduwal ko ulit.
Kapit.
Iduwal mo ulit, dali, Brother Mikey.
Duwal ulit, duwal. Tayo, manggagrab na lang
Ayoko na,
Mangge, bakit ikaw
tayo.
ayoko na, ayoko na.
naman?
Manggagrab na lang tayo ng mga video ng mga
Duwal mo ulit.
Nakakatakot!
Yeah! Ayan na, mataas.
Wow! Mas nakakalula, sige kinarin eh.
Ay, hindi naramdam?
Galing, pre.
Mas, hindi
Hindi naramdam naman kasi.
Pre, tinan mo, galing talaga nila.
mo ramdam, pero tumingin ka sa baba.
Reclamation, no? Ginawang reclamation yan.
Tumingin ka sa baba.
Ayan, anong galing nila, no?
Ano pala?
Reclamation yan.
Pag tumingin ka sa
Yan, di
Oo.
baba, oh.
ba? Ang ganda.
Grabe.
Tinabunan yan. Reclamation area yan.
Yun.
Grabe.
Galing, ano?
Ay, ano?
Galing talaga ng mga Chinese.
Walang imposible sa kanila eh.
Ganyan ginawa nila sa ano, sa
Sa
Sa MOA.
Spratly.
Philippines, ano?
Spratly. Oh, Spratly.
Oo.
Ganyan ginawa nila. Nagkaroon ng ano, ng mga building, nagkaroon ng paliparan.
Oo.
Kaya gusto-gusto nila makakuha ng dagat eh, kaya nila i-convert.
Mm.
Hello, hello!
Picture tayo, picture.
We are here in Hong Kong. <laughs>
Galing, ano?
Ayan, oh, sa cable.
Ayan, oh, naging ano, naging airport na yan.
Grabe.
Oo, naging airport na nga, ano.
Teka, wala pa tayong picture.
Ang grabe, ano? Yan ang airport.
Ano yan?
Oh, kita.
Dagat yan na tinabunan.
Kahilo.
Ang layo pa sila.
Yan ang airport.
Oh, picture.
Dito ka sa sanayan tayo.
Oh, yeah.
Picture tayo.
Oh, picture, picture!
Ayan.
Pwede pala tumayo.
Picture, picture.
Harap.
Ah, dito, pre.
Ayun!
Ah, picture.
Hindi na pala kay engineer mo na.
Picture, picture.
Nakano ko.
Si CEO, wala.
Dito ka ba lang? Yan.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2,
Yan.
Galing.
3. Dito, picture ako
Sana naman ang mga yan.
Dapat sa pababa
kayo.
Ba't ang mga yun nakatayo?
para kita yung cable.
Sana naman ang mga yan.
Oh, yan, yan.
Ito pa kay Sister Jo. Oh, ay, naka ano yata, are.
Dali, dali.
Ah, ito naman.
Para kita yung cable.
Ito naman, ito naman.
Mm.
1, 2, 3.
Tapat mo sa may cable pag may dumadaan cable.
Antay, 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 antay. Inaantay ko nga eh. Antay mo na, wala pa.
Ayan, malapit na, malapit
Yan, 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 yan.
1, 2, 3.
na.
Yan, yan. Isa pa.
Yo.
Ayun. O, upo ulit.
Picturean ko kaya kayo nung nakaano, sama-sama kayo dyan.
Upo ulit. Upo, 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 upo.
Yan, pag may cable.
Hindi pala ramdam pag nandoon kasi mabagal siya.
Mm.
Yan.
Tay.
Oh, grabe.
Ganda.
Malayo-layo din ang may ikaw ta.
Oh, tingin.
Tama, tama, tama. Smile kayo, smile.
Ah,
1, 2.
1-4 are eh.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
one, go!
1, 2, 3, 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Hindi kita si CEO, tingin.
Siyaw, dali.
Tingin po sa camera. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay.
Sarap.
Ayun pa, may pababa na. Are na yung pababa.
Yo!
Oh.
Picturean mo nga ako ng solo.
Akin na, akin na.
O, dali na, wait ka lang, wait ka lang. Ah, tayo, tayo.
Dahil bababa kami, bababa kami.
Ayan.
Yan.
Galing, oh.
Bibidyohan, ano?
Yung may cable ah, yung may cable. Picture lang, picture.
Dali, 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 cable. Wait ka.
Oh. Cable?
Ang ganda, oh.
Okay.
Kasi bababa na tayo dun eh.
Mm.
Yan ang airport.
Ayan, ang pababa. Tingnan mo naman pag nandito kayo. Eh, eh.
Hindi kita ang kable.
Ah, ah.
Hindi kita ang cable.
Ayan na kami.
Nakakatakot kaya pag pababa.
Ah,
Eh, pag tumingin ka din eh, parang medyo nakakatakot siya.
Dito nga mo, dito mo nga ako picturean.
ayan siya. Tingnan mo. Ang cute niya.
Ganda, no?
Oh.
<laughs> Tumingin ka, di ba?
Ay, grabe.
1,004! 1,004! 1,400!
1-4 are.
1,400!
Grabe.
Hal, ang 1-4.
Galing.
Mas matindi to kaysa sa doon sa Canada.
Galing talaga.
Ah, mas
Ah.
Mas matindi to.
ito, mas matindi ito kaysa dun sa ano, sa Malaysia.
Ay, oo, matindi din dito pag bumagsak.
Ay, kalabaw na lang.
Ari,
<laughs>
Ay.
Hindi natin alam kung saan tayo pupulutin dyan.
Fully ano yan, fully inspection yan every day.
Puro puno.
Oo.
Mm.
Ang ganda ng
Isa lang strand ang mga dyan. Palit ka agad ng ano.
Oh, live. Ang ganda, oh. Ang ganda, day.
Ito talaga maganda.
Yun oh, mga airplane.
Buti na puntahan natin to.
Picturean mo ako dito.
Yun.
Yeah.
Basta sinasa... Anong...
Kita yung view ah.
Alam mo naman basta ikaw eh. Ano yung...
Parang nakita mo na ang ano.
Sister Nelia, Sister Nelia. Upo ka ng...
Huwag mo na istorbohin.
Huwag mo istorbohin at baka ano, yan.
Solo yan, solo. Wait lang.
Kita ang view, kita ang view.
Antay ko ha, antay ko yung ano, mayroong dumarating na ano.
Kita ang view.
Oh, naku, kita lahat.
Ang ganda.
Yan, titingnan ko yung ano, yung yan.
Parang nakikita mo na pag na ano, mga mga kababayan, wag po tayong pumayag <laughs> na makuha ang Philippine Sea.
Yan. May ano, may paakyat, oh.
<laughs>
Ayan, may isa pa. Ang ganda naman nung ano.
Kita pare.
Oo. Pati nga yung ano, yung dingding.
<laughs>
Ano, yan.
1, 2, 3.
Ganda naman nung ano.
Ikaw naman.
Oh, sige, ako na naman pala.
Ganda ng kuha ng dada.
Oh, sige.
Naka-side. Ayan, maganda.
Yan, ano tayo? Quits.
Oo, ito nga, quits, para quits, oh.
Lagi tayong quits.
Tingnan mo na wala na yung tubig, ano.
Lag.
1, 2, 3. Ang ganda. 1, 2, 3.
Yeah.
1. Uy, na konti.
Oh, yan.
Para kita yung building. Dito ka. Dito ka.
Oh, sige, para makita yung building. Oh.
Kita yung building.
Eh, yung ano, yung cable na.
Kaya pala walang laman yung ano, eh mahal yung glass.
Wait lang yan.
Kasi kita mong ilalim.
Sabi ko kaunti yata ang nasakay kasi,
Yan daw yun.
Kasi nga dito mo ano,
oo,
Kita ilalim. Mas nakakatakot pag ganun.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan, ang ganda.
Ganda.
Yung ang ganda ng ano.
Grabe.
Napakaastig ano.
Ang taas na.
Ano na yun, Hong Kong? Yan, yung ano?
Chun, ano daw yung pinagsakyan natin ng doon daw tayo bababa, ano? Yung sinakyan natin ng bus.
Hmm.
Kanina doon.
Ah, kaya pala malayo.
Yan ba yun? Oo, umikot pang gano'n yun.
Ano naman pala, worth it.
Paakyat.
Parang nakakatakot din sa pinto eh.
Worth it naman.
Uy, si ano, Sister Nelia, ano?
Dali na, picture. Pakita mo kay Jan Jan.
Ay, hindi ka na, ayaw mo.
Hindi ba ako nag-picture?
Ganda.
Ganda.
Ganda nga.
Ang saya-saya po namin, oh. Si, yan, oh.
Yes! 1-4 are,
Grabe.
Divine!
1-4.
Yan.
Kailangan mong namnamin ang 1-4.
Divine! 1-4!
Isang ano lang yun, isang pair lang yun,
Isang match.
Isang pair!
Isang pera.
isang match lang yun.
Hmm.
Isang pair na ikaw ay nakadirect.
Ah?
Oo, eh, 1-6 yun.
Labis pa.
Oo.
Dapat tarabahuhin na.
1-6?
Trabahuhin. Tatrabahuhin o tatrabahuhin.
Okay na. Palit na tayo. Para lang tayo naglalakad dyan sa ano eh.
Tatarabahuhin.
Ayun, ayun oh, pababa na uli oh.
Mainit, ano? Mainit nga po.
Sis Japay, are oh,
Yes.
Yan uli, oh.
Ayan na ulit.
pababa na uli.
Naku, bababa na ulit tayo.
Upo, upo, upo.
Ang bilis nga.
At bababa.
Ang bilis talaga.
Ito na naman, bababa.
Ah, matindi ang palusong na yan.
Yan po, ang aming kasama ay na doon sa isang kasunod naming
Ah,
Matutumba tayo dito.
cable.
Oo, ang sakit nito. May ano to.
Nandun sa isang cable namin.
Saan tayo?
Ayan, yan, yan.
Alo!
pababa po kami, grabe.
Alo, maganda yung bilis, bilis, bilis.
Woo!
Wow! Yun!
Ang galing ng pigil ng ano na rin, ano?
Wow! Ganda.
Oo, ang galing.
Arko, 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 arko.
Pagpababa.
Oo.
Pagka sa ano nabilis, pagka pala nasa ano na may na.
Oo. Ang galing ng pigil ng ano nila. Stay.
Wow.
Napakagaling.
Wow.
Nice view.
Isa lang.
Doon tayo galing, di ba?
Galing.
Nakakamangha! <laughs>
Grabe talaga to. Ang galing.
Sabi ni nakakamangha.
Kung meron nga lang din akong load eh, nai-ano ko na rin.
Ko, ang ganda! Nakakamangha!
Na-live ko na sa Facebook.
Sulit na sulit.
Natigil. Nag-live ako kasandali lang.
Hindi ka nag-roam? May ano ah, may wifi ah.
Ay, ubos na. Ubos na yung ROM, ay, yung ano ko.
May wifi.
Load ko sa, oh.
Ay, wifi sa akin. Kabit ka.
Saglit, saglit lang.
Ay, ano?
Medyo
Dali.
Wag na.
Meron na?
Ma-process tayo pa dyan.
yeah, para malapad-lapad yung kita.
Ha?
Yon.
Magpa-process pa tayo. Malaki tayo.
Rotate.
Hindi na, ano, data, may
360
You
data ako.
degrees.
can't, ay, hindi daw pala pwede.
Ayun na ang ano, ayun na ang bababaan natin.
360. Nandun yung kasama namin.
Oh, ba tayo dyan sa dagat?
Taas.
Oo.
Ganda.
Ganda.
Nung tayo papuntang Macau, dyan tayo dumaan, oh.
Oo.
Sa anong yan?
Yung bridge.
Ah, yan pala yung ano, yan pala yung ano.
Sa bridge na yan.
Kita to, ito yung nakikita natin.
Oo, yan pala yung ano, Australian ano.
Oo.
Yan yun, no, di ba?
Di ba, dyan tayo dumaan sa bridge na yan.
Yan yung Australian ano.
Puntang Macau.
Pero ang galing ng bridge nila, yung nawala sa gitna ng dagat dahil pumunta sa ilalim.
Oo.
Tapos nag-connect, umakyat ulit.
Grabe.
Oo.
Pero mo dito dadaan.
Airport pala yun eh.
<laughs> Sa gitna ng dagat. <laughs>
Oh, thank you, Lord.
May airport? Anong airport to?
Yan ang airport na ano, pinanggalingan natin.
Wow!
Ayan yon.
Oo.
Talaga?
Yan yung mismong airport.
Ah, doon niya.
Going back.
Yun yung airport.
Let's go back.
Ayan. Doon niya.
Oh,
Doon din tayo mamaya sasakay.
Diyan din tayo sasakay mamaya.
Mamaya.
Pauwi.
Yep.
Kaya nga pala 1-4, tatawid ang dagat eh.
Oh, di ba? Ang galing.
overlooking po yung airport to.
Ang galing.
Pagsakay po kayo dito sa SkyCable, makikita po ninyo yan. Yan oh.
Dagdag ng ano ng ano yan, ang ating ano yan, ng Divine.
Grabe. Ito po yung bigay ng Divine E-Commerce Marketing Corporation,
Ang galing.
Yun.
yung pong travel incentive.
Yo.
Libreng travel.
Oh, mga ka-divine. Happy ba?
1 year pa lamang po yan.
Happy?
Happy!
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 Woo!
Lord!
Super happy!
Join na kayo!
Yun!
Thank you sa Lord. At binigyan tayo ng divine.
So, bale, napuntahan natin ay Hong Kong and
Yan.
Macau!
Macau. Oh.
Dadalawang.
See you, Vietnam!
Yeah.
Yay! Next year. Ah, yung ganda.
Sabi mo tomorrow na.
Tomorrow agad-agad.
<laughs>
Pababa na po kami.
Oh, so doon na tayo. Hanggang doon tayo, no?
Oh, yun na yun. City ng ano yun eh.
Ay, hindi pa.
Yun na, wala na.
Papunta pa. Ayun, oh, papunta pa doon.
Ang layo nga ng ating ano, no?
Ay, meron pa.
Ayun, oh, tingnan mo yun. May cable doon. Yun, oh.
Asan?
Yun.
Ah, doon pa pala tayo bababa sa may Nabutel.
Oo.
Hindi pa.
Lumiko pa, no?
Mm. Medyo mahaba-haba pa.
Ganda rin itong tubig.
Linaw, no? Gandang tubig nila. Hindi, ano, hindi contaminated.
May galunggong kaya dyan?
No?
<laughs> Oo, meron. Meron nga Maya din eh. <laughs>
Ang sabi, it takes 15 minutes. So, nung ako po'y nag-video, ay 15 minutes na ngayon.
Ah, simula, simula.
So, mabagal.
More.
Mabagal ngayon. Binagalan
Kasi
Mabagal ngayon.
nila.
medyo may hangin. Baka kaya, ay gano'n kaya yun?
Mm. Mm.
Ay, mabuti pala na wala yung fog kanina, no?
Nakontrol?
Kasi kanina,
Oo.
Mm.
Mapag kanina umakyat tayo eh.
Alam mo, tama.
Kung may fog, hindi natin kita yung view.
hindi natin kita yung.
Ganda, binigay talaga sa atin ang view.
Napakaganda po. Kung pupunta po kayo dito sa Hong Kong, kailangan pong maranasan ninyo ito.
Binigay talaga ng
Oo, kailangan maranasan.
Grabe.
Abangan nyo sa kanyang YouTube.
1-4 lang po, 1-4 lang.
1/4.
Kasi sa haba ng video.
Kailangan mag-a-add ka ng ano mo, budget mo ng 1/4.
Kailangan lang po may dala kayong extra money para po
Ay, hindi pag nakaupo dyan, gawa ng salamin.
Hanggang ngayon po, wala pa po kaming breakfast.
makapunta kayo rito.
<laughs>
<laughs> Lunch.
Anong oras na?
<clears throat>
Breakfast at lunch.
Hindi ba kayo nag-instant noodles?
Hindi.
Hindi po.
Ah, kami ka.
Magsalita kayo, magsalita.
Hi!
Hi! See you in Vietnam next year!
Try this business!
Yes.
Join us!
Yes!
Join us!
Anong,
Divine!
If you want free travel, then join us.
Yeah.
Yes.
yes. Ah, anong company?
Divine
Divine
Commerce
E-Commerce Marketing
E-Commerce Marketing
Marketing Corporation.
Corporation!
Corporation.
Yeah.
Yahoo!
May pahabol pang Yahoo.
Sa murang halaga.
In a very, very small capital.
Yan, dito tayo bababa.
Capital.
Ay, hindi, meron pa doon.
Papunta
Ayun, papunta pa tayo doon
Sa City
pa tayo doon.
eh.
Gate tayo.
Oo.
Ah, doon sa inanuhan natin kanina.
Okay.
Sinasabi ni ano, Kuya Saro, yung
Sinakyan nga ng ano.
Woo!
kanina nga.
Going down.
Feel na feel mo eh. <laughs>
Tumawid pa.
Doon sa ano ni Kuya Saro kanina.
Oo. Oo, doon nga.
Yung sinakyan natin ng bus.
Yan.
Bilis nga.
Ang bilis.
15 minutes, oo.
Oo. Oh, ha?
Sa akin ay 17 minutes na.
Ayan na, nasa baba na tayo.
Ayan.
Tsaka ang smooth ng sakay natin, pila.
Oo.
Mm.
Grabe.
Lahat na pala iikot.
Ang galing.
Tama nga yung decision natin ng pagbabalik.
Pababa, oo.
Sa pabalik tayo.
Para sa view.
Mm.
Mas maganda ang view ng pababa.
Oo, kanina foggy.
Kung makita agad tayo kanina, wala tayong makita.
Tapos umulan pa.
Ang ganda nito.
Buti ang maganda rito, hindi sila nagsasakay ng ibang tao. Yung ano,
Mainit lang, mainit.
Kailangan magkakasama.
Oo, per ano.
lahat magkakasama.
Kakasama.
Dahil siguro ko konti.
Kasi yung tatlo, tatlo lang. Ayun, oh, tatlo lang eh.
Oo.
Oh. Saan ka pa?
Ah, kunan sila picture.
Wala pa na madali.
Kunan sila picture. Ay, picture, picture.
Ah, inabot tayo nila.
San ka pa?
Picture naman dito!
Yun ang mga kasama namin.
Yan naman yun ulit. Bye-bye!
Bye-bye!
Ayan. Pakyat na po uli kami. Yan, grabe oh.
Ito ang pinaka-view.
Iyo!
Mas mataas pa sa building.
Kaya,
Iyo!
malapit na tayo sa base.
Diba?
Ay!
Oo. Oo.
Init kasi sa bubong na yan.
Ano nga yun?
Dito pala mahangin sa ganito. Ito sa ilalim.
Naka-live ka pa na?
May hangin. May airway.
Oo.
Nakalive ka rin pala eh.
Live ang akin, sa kanya hindi.
Ah, video.
Yeah.
Sino ang viewer mo?
I-upload ko pa ito.
Ah, puti. So, anong tawag dito? 1 year pa lang po kami.
Yoo!
Wala.
Noong April 31st, pero may pa-travel incentive na agad.
Thank you!
Yes. Thank you, Divine! Oo, oo. <laughs> Wala na siya viewer. Ako meron. <laughs> Hi, Mother Bernice!
Hello!
<laughs> I'm here in Hong Kong.
Malayo rin pala.
Ay, ito na yung end.
Hindi na lugi sa 1-4.
Hindi na lugi.
Kala ko yung pag ano doon, mabalik na po pag
Ayan, bababa na po kami sa station.
Yan.
Next natin Mongkok na. Bus ulit.
Ayun na, yung mga bus station na yan. Diyan tayo bababa.
Yan.
Mongkok to.
Then we're going to Mongkok
Kasi by 4, dapat nakabalik na tayo.
Tapos Mongkok to air, to ano, to Panda.
after this one.
Oh, panda.
Thank you for watching. Huwag niyo po kaliligtaan na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel para po lagi kayong updated sa aking mga videos sa travel ng Divine E-Commerce Marketing Corporation. Sali na po kayo! Yun! Woo!
Thank you.